Ito naman po ang ating kakao. Ayan, kuhain na rin natin. Maliit nga lang aring aking mga kakao na ari. Pero dun sa kabilang side ay malalaki po. Ayan. Tuwing umaga, ayan, ganyan. Daming prutas na mapipitas. Puno na naman ang aking basket. Ayan po ang kakao na ginagawang tabliya. Ayan po. Ginagawang tsokolate. Dami ng bunga. Kapakasipag. Kasipag mamunga ng aking mga kakao. Ay, hanggang taas. Wala na nga lang manguha. Hindi ko na makayang magawa lahat. Ayan, pitas tayo. Pitasin na natin ate ibibilad. May langgam. Ayan, dami langgam. Pero kagat. Naku, imposible hindi makagat. Dami ng langgam. Sa taas-taas ng konti. Dami pa sa taas, oh. Yan pa guys, oh. Aray ko, yan, napagkagat. Aray. Balikan na lang natin yung ibang kakao at puno ng aking basket. Kuha naman tayo ng balimbing. Ang lalaki po ng balimbing. Ang sabi ko sa inyo guys, dito sa amin, talagang kailangan mo lang laging bitbit ay panungkit at nako. Isang ikot mo sa paligid, napakarami ng inyong mapipitas. <clears throat> Kaya na kompleto ko po ang pagtatanim dito ng ano eh, ng mga prutas. Kuha lang tayo ng dalawa at hindi naman natin makakain lahat. Yan guys, kuha naman tayo ng ilang rambutan.
Yan, konti-konti lang po kinuha ko na rambutan, napakarami pa rin po. Ako yun naman mag-isa ang kakain. Yan, uwi na po ako at puno ng aking basket. Good morning po sa inyo lahat. Good morning guys. Ayan, napakarami ng bunga ng aming papaya. Yung mga gustong mag-atsara, madami po dito papaya yung malapit sa amin. Pwede po kayong kumuha dito, libre na po. At napakarami po ng puno niyang aking tanim. Mabubulok lang din po kapag ka hindi nakuha lahat. Ayan. So yummy, rambutan. Napakatamis po ng aming rambutan.